Bakit kaya nagagawa ng sino man ang patayin ang taong buong pusong tumulong sa kanya noong siya ay nalugmok sa kanyang buhay? Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang Pilipinang milyonarya na hindi nagdalawang isip na tulungan ang nangangailangan at ituring ng parang kapamilya. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para laging updated sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Si Mina Pahela ay pinanganak noong June nineteen forty-six sa isang mahirap na pamilya sa Pilipinas, kaya't noong nineteen seventy-five ay nagdesisyon siyang makipagsapalaran sa U S. Dahil sa kanyang determinasyon at pagsusumikap ay namayagpag ang kanyang kabuhayan. Siya ay matatawag na self-made millionaire matapos magpursigi ng higit dalawang dekada. Si Mina ay naging isang matagumpay na negosyante at respetadong miyembro ng kanyang komunidad sa Utah. Marami na siyang ari-arian at karamihan dito ay mga bahay at lupa. Siya ay may magandang bahay sa Pleasant Grove kung saan ang kanyang mga kapitbahay ay miyembro ng Latter-day Saints gaya ni Mina. Sa kabila ng kanyang nakamit na tagumpay at yaman ay nanatiling simple at mapagkumbaba ito. Kung hindi siya abala sa kanyang negosyo ay madalas siyang makikita sa simbahan at tumutulong sa volunteer activities nito. Makikita dito ang pagpapahalaga niya sa kanyang relihiyon at pakikipagkapwa-tao. Inilarawan siya ng mga kakilala na mabait, tahimik at laging bukas palad na tumutulong hanggang sa makakaya niya. Kaya't kilala si Mina sa kanyang komunidad, hindi lang dahil sa mayaman siya, pati na rin dahil sa kanyang magandang puso. Noong April twenty-five, twenty oh one, isang tawag ang natanggap ng mga pulis. May nakitang babae na nakatalukbong ng kumot at parang natutulog sa loob ng kotse. Itinawag ito dahil nag-aalala ang nakakita na baka inatake ito sa puso at wala man lang kasama sa loob. Agad na pumunta ang mga pulis at binuksan ang kotse sa pag-aakalang natutulog lang ang babae. Ngunit nang tanggalin nila ang kumot at subukang gisingin ito ay nabigla sila dahil nakitang may tama ng bala ito sa ulo. Napag-alaman na ang babae ay ang fifty-four years old na si Mina Pahela. Una akala nila ay nagpakamatay ito, ngunit hindi matagpuan ang baril na ginamit. Kaya't agad nagsagawa ng investigasyon ang mga pulis. Madalas na pagnanakaw ang motibo ng krimen sa lugar na iyon at dahil mayaman si Mina ay ito ang unang anggulo na kanilang siniyasat. Ngunit wala namang indikasyon na pinagnakawan si Mina. Pero napansin nila ang mga piraso ng papel sa upuan at bahagyang sunog na basahan na nakapasok sa tangke ng gas. Mukhang plinanong sunugin ng salarin ng kotse kasama ang katawan ni Mina, ngunit hindi ito natuloy. Dito napagtanto ng pulis na hindi ito isang krimen na dala ng pagkakataon, ngunit isang pinagplanuhang pagpatay.
Nahirapan ang mga pulis na tukuyin ang suspect sa krimen dahil nang makausap ang mga kakilala ay nalaman nilang wala itong kaaway at napakabuting tao pa. Wala din silang maibigay man lang na pangalan na maaaring gumawa nito sa kanya. Una nilang suspect ay ang asawa ni Mina, ngunit napag-alaman nilang nasa Pilipinas ito ng panahong mangyari ang krimen. Kaya't bumaling sila sa susunod na kamag-anak, si Sheila Pahela, ang anak ni Mina na noon ay nakatira sa California. Pinaghinalaan ng mga pulis si Sheila dahil ang mga papel na nakita sa loob ng kotse ay kopya ng last will and testament ni Mina. Alam naman natin na marami nang nangyari na pinapapatay ang kapamilya dahil lang sa pera. At dahil nga mayaman si Mina at iisa lamang ang anak nito ay naisip ng mga pulis na baka nga siya ang may gawa ng krimen. Kaya't pinuntahan nila si Sheila at ibinalita ang nangyari kay Mina. Nagulat ito at inaming matagal na silang hindi nag-uusap ng kanyang ina dahil may hidwaan sila kaya't ilang taon na silang hindi nagkikita. Kaya't diretsahan siyang tinanong ng mga pulis kung may kinalaman siya sa pagkamatay ni Mina at kung nasaan siya ng mga oras na naganap ang krimen. Ang sagot naman ng anak ay meron nga silang hindi pagkakaunawaan ng kanyang ina, ngunit hindi niya magagawang patayin ito. Ramdam naman ng pulisya na ito ay tunay na nagdadalamhati sa narinig na masamang balita. Dahil hindi man lang daw sila nagbati ng kanyang ina bago ito pumanaw. Idinagdag din niya na handa siyang makipagtulungan sa mga pulis para malutas agad ang kaso at mahuli ang salarin. Kaya't hindi na itinuturing na suspect si Sheila dahil na rin sa impormasyong nakalap nila. Sa kanilang pakikipag-usap sa mga kakilala ni Mina ay nalaman nilang tahimik at pribado ang buhay ni Mina. Hindi siya masyadong nagkikwento tungkol sa kanyang buhay. Pinanatili niyang pribado ang kanyang buhay at mag-isang nakatira sa malaking bahay. Naungkat ng pulisya kung gaano talaga kayaman si Mina. Nagkalat ang kanyang mga ari-arian at negosyo sa Utah. Ito ay mga rental properties, commercial real estates at retirement condominiums. Dahil nakausap na ng mga pulis ang kapamilya ni Mina, ay ibinaling naman nila ang kanilang atensyon sa mga kasosyo at katrabaho niya, lalo na ang kanyang mga empleyado. Naisip nila na baka may lihim na galit o inggit ang mga ito kay Mina. Nang makausap ng mga pulis ang mga business partners ni Mina, sabi nila na magaling ito sa negosyo at wala silang reklamo sa kanyang asal o mga desisyon. Pero may iilan din na nagsabi na mahigpit ito sa negosyo at mahirap makuha ang tiwala ni Mina. Ngunit lahat ay walang mabigay na pangalan na maaaring nakagalit o nakaaway ni Mina.
Dahil wala silang nakuhang impormasyon na makapagtuturo sa suspect, ay nagsimula silang magtanong sa mga empleyado ni Mina na halos lahat ay nagpakita ng respeto at pagmamahal sa kanilang boss. Ang isa sa mga empleyadong lubhang naapektuhan sa pagkawala ni Mina ay ang thirty-eight years old na si Carrie Faye Brown. Siya ang nagpakita ng labis na kalungkutan sa nangyari dahil siya ang nagsilbing kanang kamay ni Mina at pinagkatiwalaan sa kanyang mga negosyo. Ayon sa kanya, hindi lamang katrabaho at boss ang relasyon nila, ngunit itinuring na rin siyang kapamilya at pangalawang ina. Noong tinanong siya kung merong empleyadong maaaring may sekretong galit o motibo laban kay Mina, ang sabi niya ay hindi ang mga empleyado ang may sekreto, kundi si Mina mismo. Ayon sa kanya, si Mina ay may cancer at ito ay malala na. Ito ay isang tumor banda sa kanyang tiyan kung saan nagkaroon na ng taning ang kanyang buhay. Kilalanin naman natin si Carrie, ang lubos na pinagkakatiwalaan ni Mina at itinuring na parang anak. Si Carrie Faye Brown ay ipinanganak noong nineteen sixty-two, ang bunso sa pitong anak sa maliit na bayan ng Show Low, Arizona. Naging maayos naman ang kanyang kabataan, ngunit pagdating ng hustong gulang ay hindi siya tinantanan ng mga problema. Sa edad na thirty-three years old siya ay diborsyado ng dalawang beses, may tatlong anak at hirap sa pera. Noong nineteen ninety-five, nagtrabaho si Carrie bilang isang nine one one dispatcher kung saan nakilala ang kanyang magiging kasintahan si Matt Messino, isang pulis sa Fort McDowell. Sila ay laging naghihiwalay at magkakabalikan muli sa mga nakalipas na taon. Kahit na nagkaroon sila ng isang anak na lalaki, kailanman hindi sila nagsama ng tuluyan. Ikinuwento ni Carrie na naging mapang-abuso ito kaya tuluyan na niya itong iniwan. Noong taong two thousand ay nagpasya siyang magsimula muli at kalimutan ang naging masalimuot niyang buhay. Lumipat siya sa Orem City sa Utah at tumira sa kanyang kapatid na si Connie. Noong una, hirap si Carrie na makahanap ng maayos na trabaho dito, ngunit nang nagkaroon siya ng pagkakataong makapagtrabaho bilang Activities Director sa Mira Vista Care Center ay nagbago ang lahat. Ang Mira Vista Care Center ay isang nursing home na pagmamay-ari ng fifty-four years old na si Mina Pahela. Dito ay mabilis niyang nakuha ang tiwala ng Pilipina dahil sa magaling din ito sa trabaho at mabilis matuto. Kaya malugod ang pasasalamat niya dito at malaki ang tinatanaw niyang utang na loob kay Mina. Sa nais pa nga na makatulong ni Mina, inalok niya si Carrie na tumira kasama niya ng libre para wala na itong dagdag na gastusin sa renta, kuryente at iba pa. At para din may makasama siya doon at makatulong sa pagpunta niya sa mga doctor's appointments. Lubos namang ikinasaya ni Mina ang tulong at pag-aalaga sa kanya ni Carrie. At ito ang naging dahilan kaya't mas naging malapit ang dalawa na parang tunay na mag-ina.
At sa patuloy niyang pagkikwento sa mga pulis, ipinahiwatig niya na may posibilidad na naiinggit ang tunay na anak sa kanya dahil mas malapit silang dalawa. At umabot pa sa puntong naisip pa nga ni Mina na baguhin ang kanyang last will and testament at ilagay si Carrie doon. Dahil dito, kahit tinanggal na ng pulis ang anak bilang suspect, ay nagdesisyon silang muli itong tanungin. Inamin naman ni Sheila na hindi nga sila malapit ng kanyang ina dahil hindi sila magkasundo sa maraming bagay, pero mariin niyang itinanggi na pinatay niya ito. Pagkatapos ng interogasyon sa kanya, wala ding makita ang ebidensya ang pulisya para idawit si Sheila sa pagkamatay ng ina, kaya muli itong ni-rule out bilang suspect. Binalikan ng mga pulis si Carrie dahil napansin nila na simula na magtrabaho ito kay Mina ay mabilis niyang nakuha ang tiwala nito. Napag-alaman nila na magaling siya sa trabaho, masipag at responsable. At parang nakita ni Mina ang sarili niya sa kanya, kaya pinagkatiwalaan siya nito ng lubusan. At nang mabuntis ay sinuportahan din siya ni Mina. Dahil sa mga impormasyong ito, mukhang wala rin siyang malakas na motibo para gawin ang krimen. Dagdag pa doon, si Carrie ay kakapanganak lamang. Siya ay nagkaroon ng emergency cesarean section apat na araw bago pinatay si Mina. At nasa ospital pa ito noong mangyari ang krimen. Kaya nung panahon na iyon, tinanggal din nila ito bilang suspect. Pero hindi pa natatapos ang lahat doon dahil may ibinigay pang isang suspect si Carrie sa pulisya na posibleng may motibo din sa pagpatay kay Mina. Ito ay ang kanyang bayolenteng ex-boyfriend. Ayon sa kanya, ito ang dahilan kung bakit siya lumipat sa Utah dahil ang huling away nila ay lumala ng husto na pakiramdam niya ay kinakailangan niyang dumistansya dito. Ngunit kahit na lumayo siya ay patuloy pa rin siyang pinupuntahan ng kanyang ex, kaya nagpatuloy pa rin ang kanilang relasyon. Hanggang sa ito nga ay nabuntis. Ibinahagi ni Carrie ang problema niya kay Mina, ang tungkol sa kanyang pagbubuntis at ang takot niya sa kanyang boyfriend dahil ito ay abusado at nananakit. Kaya pinayuhan siya nito na hiwalayan na lang ang boyfriend niya para hindi na siya masaktan at tutulungan na lamang daw siya ni Mina sa kanyang magiging anak. Para sa pulisya, ito ay isang malakas na motibo para gawin ang krimen. Posibleng nagalit ng husto ang boyfriend ni Carrie, lalo na noong ito ay pinayuhan ni Mina na makipaghiwalay sa kanya. Noong iniimbestigahan na ng pulis ito, napag-alaman nilang ang boyfriend niya ay isang pulis din pala sa Arizona. At nang dinala nila ito sa presinto para tanungin, ipinaliwanag niyang malayo siya sa pinangyarihan ng krimen, kaya imposibleng magawa niya ito. At kahit mariin niyang itinanggi na kailanman hindi niya sinaktan si Mina, ay kinumpiska pa rin nila ang kanyang baril para masuri ng forensics. At sa kanilang mga test, nakita na malinis naman ang baril. Sa katunayan, ito ay sobrang linis na parang sinadya itong punasan at walang kahit anong bahid ng dumi. Pero sa kanilang pagsusuri, may napansin silang isang maliit na patak ng dugo na nakaligtaang punasan.
At nung tinest nila ito, doon na nila nakumpirmang iyon ay dugo ni Mina at ang baril na iyon ang ginamit sa pagpatay sa kanya. Nang kinumpronta siya ng mga pulis tungkol dito, mariin niya ang itinanggi na pinatay niya si Mina. Sinabi niyang noong makalipas na araw na wala ang kanyang baril, pero muli niya itong nakita matapos ang ilang araw. Dagdag pa niya, hindi lamang siya ang may access sa baril na iyon, dahil ito ay dinala niya nung bumisita siya sa bahay ng kanyang girlfriend na si Carrie. At kahit mukhang nahuli na nila ang tamang tao, magbabago pa ang direksyon ng investigasyon pagkatapos nilang makatanggap ng tawag mula sa bangko ni Mina. Nang narinig ng taga-bangko ang nangyari kay Mina, pinaabot nila sa pulisya na dapat nilang tingnan ang bank statements ni Mina. Napag-alamang marami itong tsekeng tumalbog bago ito pinaslang, kaya may malaking posibilidad na may koneksyon ito sa pagpatay sa kanya. At sa kanilang pagsisiyasat, mabubunyag ang isang sikreto ng mismong taong pinagkatiwalaan ni Mina. Dahil sa magaan ng loob ni Mina kay Carrie at itinuring ng parang kapamilya, binigyan siya ng kakayahang mangasiwa sa pananalapi ng kumpanya at mga bayarin nito sa negosyo. Ibig sabihin nito ay may kontrol si Carrie sa mga perang lumalabas at pumapasok sa bangko. Pero napag-alaman nilang ito pala ay sikretong nagnanakaw ng libo-libong dolyar mula kay Mina na dapat sana ay pambayad niya sa mga suppliers. Gumawa ito ng mga peking tseke, mga peking talaan ng bayarin at marami din itong nilipat na pera papunta sa sarili niyang bank account. Ito ay umabot ng lagpas sa halagang thirty-five thousand dollars o mga nasa higit one point seven million pesos noong panahon na iyon. Kaya nung araw na ito ay manganak, alam niyang maikling panahon na lang bago malaman ni Mina ang lahat ng kanyang mga ginawang kalokohan. At hindi siya nagkakamali dahil habang si Carrie ay nasa ospital, si Mina ang sumalo sa trabaho niya sa opisina. At doon niya napansin ang mga hindi nagtutugmang talaan ng mga transaksyon sa bangko. Lalo pa nang ito ay nakatanggap ng tawag sa kanyang suppliers dahil hindi pa raw sila nababayaran. Dito na nagtaka si Mina at sinimulang busisihin ang mga records ng kumpanya. At doon niya nakita na totoo ngang walang naibayad sa kanila. Pero sa records na hawak niya, nakatalang lahat sila ay bayad na. At nang pinalawig pa nila ang investigasyon kay Carrie, nalaman nilang lumabas si Carrie sa ospital dalawang araw lang pagkatapos nitong manganak, kahit labag ito sa utos ng kanyang doktor. Pero imbis na umuwi at magpahinga, dumiretso ito sa opisina para magtrabaho. Agad niyang sinuri kung natuklasan na ni Mina ang kanyang pagnanakaw at nang malamang nakita na ni Mina ang panlulokong ginawa niya, ay agad siyang nag-isip ng paraan para malusutan ito. Ito ay ang patayin ang kawawang Pilipina. Kaya ninakaw niya ang baril ng kanyang boyfriend at nakipagkita kay Mina. Nang magkita ang dalawa sa loob ng kotse, akala ni Mina sila ay mag-uusap lamang at baka ito ay humingi pa nga ng tawad sa kanya.
Pero ang hindi niya alam, may ibang balak si Carrie. Pagkatapos nilang magkaroon ng komprontasyon sa loob ng sasakyan, agad na tinutukan ni Carrie ng baril si Mina. Pero sa kabila ng pagmamakaawa ni Mina, hindi ito nakinig. Binaril niya si Mina sa ulo at agad na namatay. At hindi lamang yon, sinubukan niya ring sunugin ang lahat ng ebidensya at ang sasakyan sa pamamagitan ng pagsindi sa basahan na ipinasok sa tangke ng gasolina. Pero hindi ito gumana. Kaya iniwan na lamang niya ang malamig na bangkay ni Mina na nakabalot sa kumot sa loob ng sasakyan at tumakas. Nang hinalughog ng pulisya ang bahay ni Carrie, nakita nila ang jacket nito na suot niya noong araw ng pagpatay at positibo ito sa gunshot residue na nagpalakas pa sa kanilang kaso laban sa kanya. Dito na nila inaresto si Carrie Faye Brown para sa kasong pagpatay kay Mina Pajela. Noong two thousand five, habang nililitis ang kaso ay tinanggap na lang ni Carrie ang plea deal na inalok ng prosekusyon at siya ay nahatulang makulong ng thirty years para sa manslaughter at panloloko. Hindi niya inako na siya ang pumatay kay Mina at nagdahilan nitong tinanggap niya lang ang plea bargain dahil di umano'y pagod na siya makipaglaban sa korte. Wala rin siyang pinakitang pagsisisi sa kanyang ginawa at ayon pa sa kanya, paano siya magsisisi sa bagay na hindi naman niya ginawa. Noong taong twenty twenty, matapos ang labing limang taon ng pagkakakulong, nag-apply si Carrie ng parole at dito na siya nagpaliwanag ng totoo niyang dahilan bakit niya pinatay si Mina. Sabi niya noong araw na iyon sila ay nasa sasakyan ni Mina kasama ang kanyang bagong silang na sanggol. Doon na siya umamin kay Mina tungkol sa pagnanakaw niya sa kumpanya. Nagpaliwanag din siya na nagawa niya ang krimen dahil sa sobrang pagmamahal sa kanyang boyfriend. Naging desperado siya at nagpanik dahil ayaw niyang iwan siya nito. Nag-iisip na din daw siyang saktan ang sarili noong mga panahon na iyon. Ang tanging alam lang daw niya gawin para mahalin siya ng boyfriend ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng pera at mga mamahaling regalo. Naawa naman daw si Mina sa kanya at ninais pa rin maayos ang pagkakaibigan nila. Pero habang siya ay nagmamaneho papunta sa Mira Vista Care Home at si Mina ay nakaupo sa likod, basta niya na lang kinuha ang baril at tinutok kay Mina. Hindi na rin daw niya alam ang kanyang ginagawa kaya naputok niya ang baril at wala na raw siyang maalala sa mga nangyari pagkatapos noon.
It's been fifteen years since Carrie Brown was sent to prison for the murder of Mina Pajela. She now says she's ready for a fresh start.
I was definitely not qualified for the position, I can tell you that. But I think that Mina wanted to train me and help me out.
And it cost Mina Pahia her life. In two thousand one, police in Utah County respond to a nine one one call. Inside a vehicle was the body of a prominent businesswoman.
We found her body in a car. Someone had just before that tried to start that car on fire by putting a rag in the gas tank.
At the time, Pahia owns an assisted living center considered successful and lives in an upscale neighborhood in Pleasant Grove.
I became desperate. I became panicky. I knew that the only way I could get him to love me and to want me is by how much money I could give him. And I let that determine what I did.
She says they're in Pahia's car, where she confesses to stealing the money to save her relationship.
Sa susunod na video ay maririnig niyo ang mismong pag-amin niya sa pagpatay kay Mina. Sinadya kong tanggalin ang mismong pagsabi niya kung ano ang ginawa niya kay Mina dahil maaari tayong ma-flag ng YouTube.
We were driving to the care home, and I was in the back seat, and I, my baby was with me in her car seat next to me. And I pulled out the gun, contemplating what I was about ready to do. And I don't know what I told myself at that moment, but I was completely irrational.
Humingi ito ng patawad sa korte habang umiiyak sa harap ng hukom kung saan napaniwala naman niya ito. At dahil napagsilbihan na niya ang kalahati ng kanyang sentensya, napagdesisyonan nilang ito ay handa ng lumaya. Kaya't naaprubahan ang kanyang parol at ngayon ay malaya na siya upang ituloy ang buhay na pansamantalang natigil. Ngunit si Mina ay mananatili na lamang na isang alaala. Dahil sa krimen na ito ay naalala ko ang kwento tungkol kay Elinor Indico. Pinatay niya ang asawa ng kapatid na bukas palad na tinanggap siya sa bahay nila noong siya ay nalugmok sa kanyang buhay. Kung gusto niyo itong panoorin ay i-click lamang ang link sa description box o sa pagtatapos nitong video. Isa na namang kwento ang inyong napakinggan at sana ay kapulutan ng aral. Nakakalungkot lang na hindi naging sapat ang parusang ipinataw kay Carrie dahil isang mabait at mahalagang parte ng komunidad ang kanyang walang awang pinatay. Marami pa sanang matutulungan si Mina na mga karapat-dapat na bigyan ng tulong. Ihayag niyo lang ang inyong saloobin o mga karanasan na tulad nito na kahit na pinakitaan niyo na mabuti ay kasamaan pa rin ang isusukli. At sa ating mga manonood, shoutout po Miss Jenny Vilparo from Muscat, Oman, Miss Luz Viminda Paule, Mister Jerry Mix Vlog, Mister Chow King, Miss Pink Lips, Jobert the Good Book Channel, and Miss Amy Garcia. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para naman sa mga hindi pa nakasubscribe, huwag mag-atubiling i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.